Ito yun, dini oh. Ay. Ito dini. No.
Yan yung mga ibon niya, sir.
Oh.
Ay, lumabas na.
<laughs> Eh siya ho.
Butcher yan?
Oh, lahat to yan.
<laughs>
<laughs> Lahat.
Dami siguro niya pag inalpasan lahat.
Oh. 74 po yan. Eh, mga pang ko yan. But paligawan ko.
Butcher niya?
Ay, lahat dito yung kapasukan. Mamaya ayun. Bago bukod yun nandun. <laughs>
Dapat iwa-hiwalay pala.
Diyan.
Oh, nandiyan na. Oh, ikaw na pa nagalinis. Meron pa dito, oh. Look ni sir. <laughs> Puro kalapati. May nasa labas, oh. Alpas talaga sila.
Pinala ko ngayon lang, sir.
May
Oh, yan po, sir, oh. Yan ang mga champion ko.
Rito. Saan?
Yung mga nandyan, oh.
Sige, pakuha nga.
Ito. Ito. Nagpidiri nga ni po ako, sir.
Ay, pakapit na to.
Oh, ito, oh. Oh, mga pang ko, oh.
Picture na yun.
Mga pinidering ko na, oh, sir, oh.
Alaro mo.
Oh, ay, alaro ko ulit ng kwan, north.
North.
Kung ko sa Olberdo.
Alin ito? Ito si, yung pangalan mo?
Yan po yung Parang yung Cabanatuan. Tama ba?
Cabanatuan.
Ah, ito, Cabanatuan.
Bago area ay.
May quality yan.
Iputik. Lahat ba batcher to?
Ere, Iloilo naman, sir.
May tatay lima po ari yung nandun.
Sir, oh. Wala, nawala lang yung tatak ngayon, oh. Nung nagpidering na ako, ay.
Hmm.
QPH, eh. Iloilo naman. Ere din.
Ang daming ibon dito, maganda.
Ere din, oh. Iloilo din, sir, ito. Oh, yung mga finisher ko.
Iloilo finisher. Gaganda.
<laughs> May mga nakuha din po naman, award. At saka yung konting pira. Like, mga pinidering ko na lang uli.
Ganda.
Mga kwan.
Picture natin si Sir dito. Sila Sir yung dalawa.
Yan sila yun po ay maraming dinalang pera sa amin.
Ay, ere ang maraming, ere ang halos pa na, oo.
Maraming madaming inakit na pera.
Si Lucky.
Ay, sir, ang maraming kong hinakot.
Lucky.
Ere ang maraming po na, sir, na hinakot sa mga puling.
Bakit? Naikot.
Mani lang po ang kinakain.
<laughs> Mani lang nakain daw nito.
Maarte po yung isang ibon namin na yan. Si Lucky po tawagin.
Yan, mani ang nakain daw nito. Ni Lucky. Lalaki pala to.
Pag minsan po kami walang-walang pambiling bahog ay pag may puling ay ano, nakakakabig po ay.
Yung ba to? Nakakabig. Dito na nababa to?
Oh, ay, hindi pa lang halos, sir, at nagpidering ako,
Ay nga,
Ah.
halos hindi mo nalipad. Diyan lang ang babae, sir, pagpan.
nasaan yung ano dito?
Alin?
Yung ganun.
Ere na din.
Ayun yung pangpaswerte.
Oh, kuko ng kabayo.
<laughs> Pangpaswerte ni ano to, tawag doon, ni Bombay. <laughs>
<laughs>
Oo.
Ah, ayan, meron din yung akin na yan.
Lahat. Saan mo galing yan, sir?
Lahat binigay.
Nabigay lang.
Pampaswerte daw yan sa kalapati.
Dati ay sabitan po rin ang sombrero niya.
Parang uwing-uwi to.
Nagkalapati po.
Parati. Yan, sir, ang maraming kinabig na.
Yung mga nakikita din namin sa mga taga PHA, may mga ganun.
Ah.
Pag, sir, yan, tukod din lang yan.
Sagad lang to.
Nakuha na ito. Pero local na tukod. Oh, wala akong ring na ipar.
Dito. FR lang.
Ere, ayun. Yan, gulpin tapang ho naman yan.
Sobrang tapang.
Yan, ay sigalpot na dyan pag...
Pag ano.
Marunong pati yan mag-dieta.
Yan.
Oh,
Oo, yung mani na nakain niya po hanggang
tapang niyan, sir, oh.
Ito pala, mayroon pala akong ano.
10 piraso lang.
Sir, oh, ang tapang niyan, oh. Talagang, oh.
Dito to, tingnan. Ah, ano nga sa kamay, no?
Oh. Lalo yung anak ko nito, yung barlis.
Oo.
Na anak ko ito ng chocolate.
Baka chocolate siya dati, yung magulang.
Magulang.
Hmm.
Chocolate na, oh. Bago yung barlis. Ah.
Ang tapang nga oh.
Oh.
Pwedeng pang luptulop pa lang yan eh.
Ere po man dinalabang ko dati.
Yan?
Oo, talagang malayo pala ay nakatiklop na to. <laughs> Parang binabato.
Nagdiretso na.
Hindi lang makalipad siya ngayon, no? Nagfeedering ako.
Maganda lang ang laro.
Ang tapang niyan. Oh.
Kaya pumalit sa mga ganito.
Ah, ikaw na inawalis.
Sir, oh, sir, oh.
Tapos ano po yan, mga ilang buwan bago ko po taniman, tunaw na po baga.
Ah. Pwedeng organic din na.
Gustong pumasok agad.
Ah, madam mo yung aking...
Yan po ang pakinabang namin dyan sa ipot ng kalapati.
Meron ako dito sa travel guide.
Ipang sticker. Lagi sa kwan din. Motor.
Kaya na natin sa travel.
Lager. <laughs>
Ako nyo din po ako, sir. Meron din po ako
Meron ka rin? Na magsasaka.
na magsasaka.
Yan pala, shoutout mo yan dito.
Ay, ano po, yung mismo pangalan ko lang po baga.
Anong pangalan? Para masubscribe.
Mary Jane.
Pena Santa. Yan, pasubscribe si Madam. Ang anong ang mga binablog mo, Madam?
Sa ano, Bubukid.
Pagbubukid.
Pagbubukid. Ayan. Mary Jane. Ano na lang natin, pengi ako screenshot kay Sir. I-chat niyo na lang. Na.
Oo.
Ay, inano ko na po ari kayo sa Messenger.
Sige, i-ano na lang natin.
Eh, parang may text po ari ako doon.
Sige.
Follow mo lang.
Sige po. Picture mo dito sa Luali sila, Toy. Last na lang.
Dini sa loob.
Tapos kunin ko na muna yung sir yung aming.
Pangan ko lang.
Wala. Yan, ito yung loop ni boss. Ilan to yung panglaro mo, sir?
Kono lahat to yan ay sir.
Lahat ito?
Oo.
Ilang club yan?
Quality. Tatlo pa lang ngayon na kon ngayon, sir. Inisbit saka yung kwan, yung OM at saka sa Bansud, ano nga?
OM. Yan o. Pahaba yung look ni sir at ni madam. Ito, ba't nasa labas to, sir?
Eh, yung nakong ko lang, viewing lang, sir. Ani.
Wala na kayo nalimutan.
Nanlimot.
Ganda ng look ni sir dito. Dami.
<laughs>
Ito na yung magiging look ni madam.
Oo. Yan na.
Sige, doon tayo sa kabila. Ito bahay niya din pa ito dati.
Ay, sa kuyahin ko po yan. Yan.
Ito may mga kalamansi. Bunga eh. No?
Ang dami.
Wala yung sound. Sayang, 30 minutes.
Mm. <laughs> Mm.
<laughs> Ito naman yung ano, unang look nila. Ay, dalawa pala to.
Mm.
Ayan,
Hello.
hello, nandito tayo ngayon ulit. Medyo nagka-problema technical ano yung ating ulit mic. Pasensya na sir. <laughs> Ayan, nandito ulit tayo kay Boss Lito.
<laughs> Ay,
Boss, anong pangalan niyo ulit po?
Lito dahil Santa.
Si Madam, anong pangalan? Mary Jane. Ayan, medyo nagka-problema yung mic natin. Ayun. Yung boss, kailan kayo nag-start mag-alaga ng kalapati?
Panay, wala ng pandemic lang.
Pandemic lang.
Oo.
Anong year yun, sir? Mga 2020?
Oo.
Ito.
Nagsimula yan.
Kay Sir Jeff.
Oo.
2019. Ayan.
Parang bago
Apo. Ano yung tawag dito, yung memorable na race sa inyo?
Pag re-race,
Yung si Alpha nga.
si Alpha
Ano nga yun, sir? Pinto mo ulit.
na kwan yun ay talagang hindi ko malilimut-limutan ay yung bagyo na nauwi, hindi nakauwi ay talagang kwan.
Medyo nauwi siya. Maraming napanalo yun, sir.
Madami yun, sir, mga lap winner din.
Maraming lap winner si sir dito. Yan yung mga certificate niya. Ayun, ma'am. Kailan kayo nag-start mag tawag doon, sumama kay sir or makipag ano sa racing po?
Parang 2000.
Kapitan mo ito, ma'am. And 2021.
Opo.
Ayan.
Nasawa po ako sa kanya pag nag-loading po.
Loading.
Bakit mo naisipan, ma'am, na ano, suportahan yung pagkakalapati?
Ano po sir, natutuwa din po baga kapag yung nagalipad po baga sila. Para po bagang nakakawala ng stress.
Pagka galing sa tubigan,
Yung paggaling po baga sa tubigan, tapos yung apali pa rin sila, parang nakakawala po baga ng stress yun. Mula po nun yung ano, pag yung siya ay, sabi ma, yung kulungan, alinisan mo nga, at ako ay mapunta ng tubigan yan, aasikasuhin ko. Yung magalinis ng kulungan, gapatuka.
Parang naging bonding niyo na.
Opo.
kada loading,
Tapos pag loading, nasama niya po ako. Parang ang saya po baga yung banding namin mag-asawa.
Parang yun yung date niya.
Opo.
<laughs> Parang yung date.
nadaan kami sa mga kwan kainan.
Parang kumakain kami sa labas, yung ganun. Parang naging banding po namin yung pag ano sa kalapate.
Bago, ado,
Dati po kasi pag malakad siya, siya lang. Iwan ako sa bahay. Hindi yan, ang
bago kada lap winner, mga kasama ko mga anak ko, nalabas ko.
Ay, lalabas mo sa labas.
<laughs> sa JD.
<laughs> Nakain.
Parang bonding na rin ninyo.
Nasisipakan yung mga anak ko.
Ayun, basta kwento ulit natin yung ano, sa, kaya nakaproblema yung mic namin eh. Medyo mahaba yung video na namin, <laughs> 30 minutes na. Ayan. Dito sa, ano na to, sa lemon na to, anong sikreto nga nito, boss?
Lemon.
Tuwing Monday, nilalaga mo to.
Oh. Oh.
Last.
Saka mga malong.
Marami silang tanim na ganito, mga lemon, may malaki, may maliit. Tuwing Monday, nilalaga ninyo sa isang malaking
Yung kaldero.
Pero, bali, tatlong pixel po yun sa kanila lahat.
kaldero.
Painom.
Oh, kasi mahaba tong loop nila.
Ang painom.
May ilang piraso tong loop nyo?
Bali, siyam na lang po, 10 nung nanalo po siya sa OM ba yun?
Siyam na lang ho yan. Binigay ko yung isa.
May binigyan po siya ng kulungan na hiningi.
Humingi.
Sabi, pag nanalo ako, bigay ko sa inyo.
Ang ganda rin yung kulungan ko na isa na yun.
Kayo na rin gumagawa ng kulungan.
Ako.
Ito Monday nila, laga kasama yung oregano, malunggay, ano pa, luya.
Luya po.
Luya.
Yun yung, ano pa,
Tapos, lalagay ng kulot pag yung apainom.
Ayun, yung
Palamigin po muna.
tuwing Monday.
Monday.
Opo, yung pagkagaling ng
Or on organic kayo, sir, no? Pero nagamit kayo nung, tawag dito, Ideal Pills.
Oh, ideal.
Tuwing kailan yan, sir?
Halos araw-araw, sir, yun.
Ideal at calcium.
Oh. Calcium yung pula-puti.
Pula, puti. Halos araw-araw din. Sa karera na yan.
Karera na.
Pagdating ng ibon, mostly anong binibigay mo, sir?
Ay, triple din na ako.
Fury,
Bago yung pulot na lagay ko sa drop o dropper na lagay ko.
Bilya, Droppers.
Bunganga.
Ay, sa, kailan ang paligo mo, sir? Martes.
Martes.
Talagang first bath with wash out.
Oh, talaga. Was out ang kasama. <laughs> Pati yung pag galing sa karera halos sir, na pang muna dito sa mga pan, baka kakumi galing sa sakit ay.
May sakit. Kaya hiwa-hiwalay din yung loop mo dahil para iwas sakit din, no?
Iwas sakit.
Iwas sakit. Ayan, basta kwento mo yung, ano, yung mga sakit-sakit. Yung kakaibang kwento kanina, sayang kung wala kung may mic. <laughs> Ayun, pag nagka-PMB, inaano mo yung dahil.
<laughs>
<laughs>
Naputol ko kung saan nakabaliling ay di ko naputol yung daliri.
Kung saan nakabililing, nagaling naman, no?
Galing mo ay ilang beses na akong kabaliling yun na nagawa ko.
Pero nag-lap winner pa.
Naglapinir pa rin yan dyan sa parting south.
Nanalo pa.
Pati dini sa kwan, north. Yun, nagkabaliling. No, isang kwan lang yung nilaro ko hanggang Bulacan ay
Baliling. Pero nanalo.
nagkabaliling yung sir. Ay, naglapinir dito naman sa kwan.
Hindi, walang anong daliri yun. Walang isa.
Ay, wala na yung dulo.
Dulo. Dulo lang pala.
Dulo.
yung dulo lang.
Dulo. Kung saan yung kiling, doon mo inaano, doon mo tinatanggalan.
Dulo lang natanggal ko.
At sino ang turo sa'yo? Matanda.
Matanda. <laughs> Ay, putulin mo tutoy pag kung saan ang baliling, doon ka na makakuan.
<laughs> Baka magkakalaparit.
Ano? Ang dati, oh, magkakalapati yun.
Kalapati rin. Yun yung turo talaga sa'yo. Sa One Eye Gold, ano nga sir yung ano?
Turo. Kung laang yun.
Vitras Gold.
Oh, bitrasing gold, din napalagay ko sa ganito.
Huwag mo sir na lagay lang sa bunga, halutin mo. Hahilutin mo para sigurado nandini sa ilalim. <laughs> Isang buo yung gamot ko bago yung Micocin.
Ayun, isang buo. Nabili kayo sa Lazada?
O, sa Lazada parang 360.
360.
Meron po kasi.
Ah, kailangan may feedback.
Oh, yung
Ayun.
mga pilit kasi.
Ayun, boss, anong advice mo sa mga newbie or sa mga pigeon fancier na sumali rin sa karera?
Ay sipagan na lang at pagtutok sa kalapati rin eh. Ako talaga eh, pagdating ko galing sa tubigan, itutok ko yan kahit pa hindi pa ako napasok sa bahay ko. Andiyan agad ako sa mga kulungan ko, napagbibisita ko agad yan.
<laughs>
Talagang umaga, tanghali, hapon, napalipad ko yan. Yan pang ko, ibog ko na yan.
Ayun, kay Mrs. naman.
Yan.
Anong advice mo sa mga misis ng kalapatid?
Ito ma.
Ito pa.
<laughs>
<laughs> Sinulit lang natin.
Magandang ano po, hapon. Ayan, kaya po yung mister ko ay sinuportahan ko sa pagkakalapati ay ano. Maganda po baga yung suportado yung mister para po bagang banding na din sa isang mag-asawa kasi minsan ay yung nagiging hobby nung mister mo ay di dapat ay ano, suportahan.
Nakakatuwa naman.
Para mas ano po baga nakakagaan po baga pag yung suportado yung hilig ng mister kasi minsan kumbaga sa ano eh parang malas na po pag yung hindi mo siya na ano yung parang kontra ka sa kanya, parang mabigat po baga yung <laughs> swerte, yung ganun po.
Ibon, manalo.
Kaya yun po, sinuportahan ko na lang po yung mister. Parang banding na po namin yung pagkakalapati.
Oo, parang date na rin ninyo.
<laughs>
Ayun, nakakatuwa naman. No?
Pag nagka-champion eh, hindi kahit kami mag-anak.
Oo, makain kayo sa labas.
<laughs>
Ayun, boss, yung mga ibon mo dito, mostly galing sa mga kakilala lang.
Kakilala lang yan.
Kaya yung bloodline hindi mo masyadong...
Hindi ko alam kung ano ma.
Ito, pero may bloodline na kayo makukuha, no? Galing sa, ano,
Yan po yung
Yan.
ito.
may ano, talagang alam na
Yan.
Yan, meron dito ang
bloodline.
Oh, yan lang pala ang pag
pedigree. Ang tawag dito pedigree, eh, no? Ito yung nakuha niya sa raffle.
Opo,
Sa MSB, no? Sa MSB, di ba to?
oh, sa NSB.
opo, awarding na po.
Ayan. Ano to, mga
Lima kami binigyan yan. Limang ibon ang adaling dito.
pangalan nito ay ano, pang ibang bansa eh. No, ito magkakaroon ka ng magandang
Bali, dalawa po kami dito sa
Santa Isabel.
Santa Isabel.
Lima lang po ito. Pamigay na ni Madam na yan.
Oh.
Na galing ibang bansa pa daw yan.
Pambansa.
Nalaro daw po sa
Oo nga, nanalo nga eh. Ayun, meron kayong isa shout out para doon na tayo sa ibon doon sa kabila.
Mm.
Shout out muna.
Ay, si Clarence Malitaw, shout out. Saka si Pare Sani. Si Patrick.
Patrick.
Si Paring Andak. Si Boss Jeff. Saka si Fernan. Shout out. Pare Carlo.
Carlo, Tabonda.
<laughs> Sa Bahunda. Michael Gonzales nga.
Sino Upaw? Sino?
parang andak.
Si presidente namin, si
Ren.
Rin, Boss Rin,
Si Sir Dennis.
si Dennis Chua, si mabilis na <laughs> ibo si oh, ay hindi si Kan, tawag din eh, kina Patrick dun, kay
<laughs>
nalimutan ko na ay.
Sabi kanina eh, nalimutan na ni Sir.
Oo, nalimutan ko na. Sige, sige.
Mamaya na lang pag na ano. Ayan, tingnan
Diyan
Ah,
natin mga ibon.
pala.
Sina?
paring Japs.
Jobs.
<laughs> Nandiyan.
Jobs Copiada?
Si Kompo, Villalobos.
Villalobos. Ah, si Jobs. Mabilis na yung kalapati nga ni pare ni Boss Jobs.
Si Totoy Aris
Ah, si
<laughs> Falling King.
Uling King ng Santa Isabel.
Boss Aris. Shout out.
Huli ng ibon ng una nandiyan. Ngayon.
Ayan. Ayun, thank you so much. Pasensya na doon sa 30 minutes natin kanina.
Ah, thank you.
Pero may makukuha pa rin tayong mga video doon.
Oo.
Ayan, pa-subscribe na lang po yung aming Facebook page, no? Yung Alvin John Loft, and yung sa YouTube namin. Also, ano, yung meron kaming travel vlog, yung Mindoro Travel Guide. Yun yung pong ano,
Ikaw ano?
Mm.
pa-subscribe na din at follow <laughs> sa amin silang kasama.
Sabi ko parang boses mo.
Ayan, thank you so much.
Ah.
Tingnan natin yung mga ibon ni Sir.
Ah.
Yung